Matapos ang malalim na pag-aaral sa mga ebidensya, hindi na nagdalawang isip pa si NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez na sibakin sa serbisyo ang 10 mga tauhan ng Southern Police District dahil sa pagkakasangkot sa illegal na raid sa isang condominium at illegal na pag-aresto sa apat na Chinese national sa Parañaque City noong Setyembre taong 2023. Kinilala ang mga pulis na sina Police Lieutenant Colonel Jolet Tutor Guevara, Police Majors Jason Domingo Quijana, John Patrick Oxales Magsalos, Police Captain Sherwin Clete Limbawan, Police Executive Master Sergeant Arsenio Cayuyog Valle, Police Staff Sergeant Mark Ginon Democrito, Police Staff Sergeant Danilo Lasona Desdes Jr., Roy Galang Pioquinto, Christian Cureg Corpus at Police Corporal Rexis Orsolum Claveria. Naharap ang mga ito sa mga kasong grave misconduct, grave irregularity in the performance of duty, grave neglect of duty, conduct unbecoming of a police officer, less grave misconduct at less grave neglect of duty.
Out of these 34, 10 personnel were dismissed from the police service, and the rest, ang highest is one rank demotion and then followed by 6 months suspension, 50 days, 59 days, and so on. Okay, so the presidential clearance, parating na rin yon, and it will be our basis for the conduct of summary hearing.
Nag-ugat ang pagsibak sa mga ito matapos isagawa ang raid ng tropa ng DSOU ng SPD sa isang Pogo Hub sa Park Suites Condo, Barangay Tambo sa Parañaque City. Batay nga sa investigasyon ng Kamara, nilimas umano ng nasabing mga pulis ang milyon-milyong pisong laman ng vault at iba pang mga gamit ng mga Chinese na kanilang inaresto. Lumaki pa ang duda matapos na hindi magtugma ang mga testimonya ng mga pulis at ilang matataas na opisyal ng SPD sa halaga ng pera nakuha mula sa mga biktima. Sa katunayan, nauna nang na-cite in contempt sa Kamara si dating SPD Director Brigadier General Roderick Mariano at dating SPD Comptroller Police Colonel Charlie Cabradilla at ikinulong ng 30 araw dahil umano sa pagsisinungaling mula sa nasabing operasyon. Una nang sinabi na mahigit na 4 na milyong piso lamang ang nakuha nila sa mga biktima, gayong umabot umano ito ng 27 milyong piso. Kinikilan din daw ng mga sinibak na pulis ang mga biktima ng tig 2 milyong piso kada isa bilang areglo.
Yun ang allegation. Ha? Meron pa nga mga resibo about 64 million, but di natin na ma-document yun eh. The only Facts established is the 27 million plus 4, 31 million plus 4.6, yun lang. Oh, robbery. Kasi may mga CCTV naman tayo. When you bring or dalin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence, outside the premises that you have raided, without the benefit of documenting it, you call it robbery.
Sa kabuuan, mula sa 44 na sangkot, 10 rito ang dismissed, habang ang iba naman ay tuluyang na-demote sa pwesto habang patuloy na gumugulong ang investigasyon dito. Bagamat ikinadidismaya ng NCRPO ang kahalintulad na katiwalian, nanindigan ng PNP na maliit na porsyento lamang anila ito kumpara sa iba pang matitinong pulis na tapat sa kanilang mga tungkulin.
I'm accountable not only to their action but also action of those who are doing well. At yung ginagawa nila yung tama. 95% yan. Kung hindi ako nag-akto, nakakahiya doon sa 95. And the rest of the community na nakatingin sa atin. Nakakapang lumo, of course, dito sa organization na meron tayong ganyan. But we take note that the internal cleansing is one of the priority not only here in the Philippine National Police. Lalong-lalo na nagbigay ang ating Chief PNP ng we ensure and monitor the integrity of our police.